Papeps Vlog, dala ay impormasyon.
Galing mo mag-motivation. Motivation, motivate. Ayun na nga, mga kasama.
Lahat may tugon.
Tama po.
Vlog, sa suliranin, hatid ay damdamin ay aliwin.
Hi, hello, mga kasama. Paano kayo?
Yun. What's up sa inyo, mga kasama? Ayan. O, ngayong video guys, tatalakayin po natin kung paano po mag-recharge sa TikTok. Opo, marami po kasi ang nagtatanong kung paano po mag-recharge sa TikTok. Yung iba, hindi po makapag-recharge kasi doon sa may country, eh, ibang country ang nakalagay. Halimbawa po, dati naka-Philippines, ngayon po ay ibang country na. Oo, kumbaga nalipat kayo. So 6 months po kasi yon. Pero may way naman po para po kayo po ay makapag-recharge kaagad. Halimbawa, nalipat po kayo ng country. Halimbawa, nasa Philippines kayo, napunta kayo ng ibang bansa, pwede niyong ipa-open yung account nyo po dito sa Philippines at dito po kayo magre-recharge. Opo. Ganun po ang gawin ninyo. Tapos, mga kasama, ito po yung video kung paano kayo magre-recharge. Ayan. Ayan, tingnan nyo lang po yan. Ayan po. Ayan, nakikita nyo po ba? Ayan. Tingnan nyo po dyan. Andyan po sa may ibaba yung gift. Pindutin mo lang yung gift. Ayan. Ayan, kapag napindot mo yan guys, ayan yung lalabas. Ayun yung recharge. Pindutin nyo lang din yung recharge. Ayun. Ayan yung lalabas. Dito sa loob ni TikTok yan. Yan yung sa loob ni TikTok. Ayan po yung mga ano. Diretso po yan. Kung saan po kayo pwede mag sa GCash, sa credit, or kahit saan. At meron pang isang way guys. Ayan. Ito po yung isang way na mura lang po yung pagre-recharge. Ayan. Punta po kayo sa Google. Ayan. Punta kayo sa Google. I-search nyo lang po yan. Getcoin. Ayan. Pag na-search nyo po yung Getcoin guys, ilalagin nyo lang yung account nyo guys. Ayan dyan. Ilalagin nyo lang yan guys. Dito guys, hindi ko na nilagin eh. Ilagin nyo yan guys. Ayan. May mamimili naman kayo dyan kung paano kayo maglalagin, kung paano username o password yung inanin nyo dun sa TikTok nyo. Pag nakalagin na kayo guys, makikita nyo dyan guys, yung custom, kung ilang pong coins, at ayan po lahat. O, may halimbawa, 100. 65.94 mo. Ganun din po yan, credit, GCash, or kahit po ano, ang makukuha nyo po dyan. O, di ba? Ganun lang po kasimple. So, dyan po sa may Google na yan, dyan po pwedeng mag-RC maski nasa ibang bansa kayo. Pa-open nyo lang po sa ibang bansa. Ay, pa-open nyo lang po dito sa Philippines. O, ganun lang kasimple guys, di ba? O, kaya ano pa ang hinihintay ninyo? O, ganun lang po yung way natin. O, di ba? Kaya mga kasama, sa more information pa about sa TikTok, mag-subscribe na po kayo dyan guys. Ayan. Subscribe na po kayo dyan. I-hit nyo na rin po yung notification bell para po lagi kayong updated sa ating video. Ayan, once again po, Papeps Vlog, Kuya Kenjay is here.
Lagi lang po makinig at panigurado po kapag may sipag kayo, mamomonetize at makikilala kayo sa TikTok. Thank you so much po, mga lalabs.